Nangyayari naman yung mga homegrown eh. Pare, sa palarong pambansa.
<chuckles>
<laughs> Totoo naman kasi nagde-develop ka ng players eh sa iyong lugar, di ba? Bago magpalarong pambansa, may tinatawag ng regional meet pa yan eh.
Grassroots. Oo, oo.
Okay, per region, di ba? NCR, yan, katulad niya, katatapos nga lang.
District meet. District muna tapos regional.
District, division, oh, di ba? May ganon. Doon mo nakikita yung mga talento ng iyong lugar para makaano, maka sali. Pero sometimes yung kunyari school based yung naging representative, minsan may mga iba rin mga player doon dahil doon na nag-aral. Yung school kasi nandun sa area yon, pero yung bata hindi naman taga ron dahil it just happened na doon siya nag-aaral, pwede rin yun, no? Okay. Kasi itong mga pag sinabi mo kasing grassroots, ito yung talagang panimula eh. Ito yung ano eh, ito yung dine-develop mo eh, di ba? Yung homegrown naman, okay, pwedeng dine-develop mo na homegrown at pwedeng, well, sa PBA player na pero homegrown mo, homegrown, no? Ang problema kasi, maganda rin yung gusto natin mangyari. Kaya lang, ang gusto ni Lakay na mangyari at iba pa mga basketball aficionados. Kaya lang po, MPBL is a professional league. Okay?
Hmm.
At siyempre, pag professional na, eh, they're being paid per contract. Okay? At hindi naman ho parang palarong pambansa yung NCR meet na pare kasi ako sa sports director ako doon sa Valenzuela. Pag humihingi ng ayuda yung mga NCR, pare-pareho yan.
Oh. Oh. Mhm.
Athletes, 1,000, kunyari, athletes, 72 athletes.
Hmm.
Magkano ang bibigyan natin? Bigyan po tigwa 1.5, pare-pareho, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. Parang gano'n, di ba? Eh, pag professional ho, hindi ho ubra yung gano'n.
Oo, oh. <laughs> Iba-iba rate.
<laughs> Iba-iba ho rate niyan.
<chuckles>
Ngayon, kung ang municipality, ang probinsya, eh, capable na talagang name your price at makuha, baka makuha mo yung gusto mong mangyari.
Oo.
Di ba? O, sige, taga, let's say, kunyari, kalakasan pa ni Danny ay, Pangasinan, Danny ay, gusto ka namin kasi gusto namin ito, gusto namin promote, o, ganito presyo ko, kaya ko yan.
Oo. Hmm.
O, pwede. Di ba? Pwede yun, pwede. Kaya lang, hindi ho lahat kaya.
Oo.
Kaya siyempre, tsaka may certain budget lang na kailangan Paikutin. Eh, kahit yata itong MPBL may salary cap eh.
Mhm.
Hindi pa pwede lumagpas sa ganitong ano eh, di ba? Pare, parang gano'n, di ba?
Oo, oo.
So, eh, paano ho eh, kunwari, eh, let's say ito lang po, for the argument purposes, o nagkasabay-sabay yung mga magagaling ng Pangasinan, Marlou Aquino, si Chris Calaguio, si Lakay,
Hmm. Oo.
kung sino-sino pa ng mga ano dyan, John Marzano, tapos, tapos ito ka ng mga asking price, kung makakaya, kaya, go.
Jun Marzan, June Mars.
Eh, pero paano po pag hindi? Kaya kahit naman po sa NBA eh, hindi naman homegrown, hindi naman doon nakatira, lumilipat lang doon.
Hmm. Oo. Oo.
Kasi nga, minsan nga po yung player, sa sobra naging franchise player, hindi siya taga roon, napapabili na lang ng bahay doon eh.
Mm, ayan, oo.
Dahil doon na siya eh. Di ba?
Oo, correct. Oo.
Eh, si LeBron na lang, from Akron, Ohio yan eh.
Ohio, oo.
O, lumipat sa Cleveland siya eh. Eh, ba't hindi na ano, hindi siya mahirap po kasi professional yan.
Mm.
Yan kasi bread and butter na.